Magandang araw po sa inyo, mga kabalen. Ngayon po, narito tayo ngayon sa bayan po ng Gerona. Tingnan po natin yung mga nagtatabas ng mga tubo. Ayan po yung tubo na nagtatabas, no? Kagaganda, oh. Oh, mga kabalen, subaybayan po ninyo, ano, mga kabalen. Puntahan po natin yung mga nagtatabas ng tubo. Sige po, mga kabalen, ingat po kayo palagi. Maraming maraming salamat po sa pagsubaybay sa ating YouTube channel. Puntahan na po natin sila. Tara na, samahan niyo.
EL Cabalen Vlogs by Sunny Santos.
Halina't ating saksihan ang buhay dito sa probinsya.
Ayan po, mga kabalen, no? Pupuntahan po natin yung mga nagtatabas ng tubo ron. Nakita niyo po yung background na yun ng maraming tubo. Andun po sila, sinunog nila kanina po yan, no? Ngayon pupuntahan po natin sila, mga kabalen. Ano po? Panoorin po ninyo ang pagtatabas ng tubo muli sa bayan ng Gerona 2024 po, mga kabalen. Sige po.
Manawagan ka na dito, bay.
<laughs> Pwede po.
Pagkakataon mo na yan.
Shoutout po kayo sa mga kabalen po ninyo.
Oh, hindi alam po yan po. Yan, wala.
<laughs>
Tagal sa kulungan yan eh.
Ganun po ba?
Hindi nakauwi. 30 years. Hindi na mo papanan na.
O, pwede po. Manawagan kayo. Ayan po sila, mga kabalen, no? Mga nagbubuhat po. Kadali rin pala mapuno, sir, ano? Madali rin pala mapuno pagka, ano.
Kami mga manggagawang, ano, dugo't pawis ang aming puhunan dito.
<laughs> Dugo't pawis na talaga.
Sa pagtatabas ng tubo.
Ayun po, manawagan po ka sa ano. Magbigay sila ng ayuda. Taga Cariño kayo, sir?
Kami po eh, mga taga Cariño.
<laughs>
Mas maganda itong ganitong trabaho kaysa yung nagnanakaw.
Kita niyo yung Ah, opo, opo. Marangal po yan.
Hindi namin kinakahiya itong ganitong trabaho dahil marangal ang trabaho to.
<laughs> Opo, sir. Ay, gumawa siya ng pagkain ng kalabaw, mga kabalen, no? Matagal ka na rin ba nagkakalis, sir? Ganyan?
Oh, matagal na, sir.
Mga ilang taon na po, sir?
Mga sir, 20 years na.
Ba, matagal na rin po.
24 years ago, no more assets ko naman.
<laughs> Yan po mga kabalen, kasi sipag po nila, oh. Ganito po ang buhay sa aming probinsya, mga kabalen. Sa bayan po ng Gerona.
Taga saan po kayo?
Taga dyan lang po ako, sir, sa ano, Danso.
Ah, Sanso.
Napadaan po ako rito, nakita ko kayo na kakalis. Kita niyo yung tinutuntungan po nilagdanan, kabalen, no?
Sana makita ng gobyerno na kami naghihirap.
<laughs> Kagagaling nila, oh.
Tulungan naman kami.
Opo. Sanayan po talaga mga kabalen, no? Sanay na sanay sila, oh. Pag si kabalen ng tumuntong, baka mahulog na.
Galing po yata kayo ng ibang bansa.
Po. Opo, nung ano po. Kaya lang po, ngayon nandito tayo ngayon, nag-ano tayo, bablog muna tayo.
Saan bansa po kayo galing?
Sa Taiwan po. Galing po nila, no, mga kabalen? <laughs> Davao, taga Davao ba?
Yung isa kasama namin, taga Davao. Gusto niya umuwi ng Davao, pero wala na siya pamasahe. Pabalik.
<laughs> Sino po taga Davao?
Yun ang isa, boss, oh. Yun, oh. Sa likod.
Ah,
Yung isa, yun, oh.
ayun po. Lalo na magpapasko, no, sir? Kailangan makita yung pamilya. <laughs> Ayan po sila mga kabalen, no? Kasisipag po nila, oh. Ayan po.
Kailangan po namin magsipag dahil wala po kami mapapakain sa mga anak namin.
Bali, ang oras po rito mga kabalen is 7:30 pa lang. Maaga silang lumusong po.
Paya. Mpay na pirdi ka manan. Oh, ano ka na now? Ay na, kung pinaanak ko pagtanay, paigid may paigid mo bay.
<laughs> Ayan po siya. Ayan. Salamat, sir, ha. Ingat po kayo sa biyahe. Ingat po. <laughs> Ayan po, mga kasasaya nila mga kabalen. Tingnan nyo naman yung inaakyat nila. Ayan, oh. <laughs> Alimaw daw sila. Alimaw sa sipag talaga. Ayan, oh. Kita nyo naman. Eh. Oh, kita nyo naman talagang parang exercise lang nila yung hagdanan, oh. Ito yata yung pinakabata, eh. Ah, adyo.
Ayan po. Pinagtaksilan ko ng tadhana yan.
Ito, ibang tropa na naman po to. Taga saan, sir? Bacolod? Taga Bacolod po kayo, sir? Ah, Bacolod. Dicolor. Ayun, mga taga Dicolor pala to. Ibang tropa na naman po to, mga kabalet. Pero isang lugar na ito ang pinagkukuhanan. Ayan. Siya ang taga, ano tawag sa isa na pagkaganyan? Taga Tabtab. Tadtad. Siya ang taga Tadtad. Oo. Siya rin ang nag-ano niya, kabalet, kung paano niya iaano yung tracking. Pupunuin ng masidsid. Sipag niya po. Oh, kita niyo naman yung mga umakyat, parang nag-exercise lang.
<laughs> Ayan, <laughs> nagsawa na sa kakatadtad yun. Ayun si ate naman, oh. Ate, kaway ka ate. Napakasipag ni ate, oh. Pambili ng gatas. <laughs> Opo, kailangan. Ayun pa po isang grupo, mga kabalen, oh. Kaway ka, sir. Ayun si sir, oh. Mga nagbubuhat, oh. Ayun. Ayun. Sige po, mga kabalen, maraming maraming salamat po. Ingat kayo palagi. Ingat po, ingat.